So ayan mga bossing oh. Ito mga alpas lang po ito. At ito raw ay mababait na mga bakang itong alagain. Ayun, mayroon doon na malaking kulay brown. Ito boss oh. Malaki. Siguro isa ito sa mga ganador dito. Nitong mga inahin. Titingnan natin yung mga <laughs> grabe, ang dami. Ito pa oh. Ayun oh. So ayan mga bossing oh. Napaka daming baka. Marami naman po ito. Mga alpas lang ito. Pero mukha naman po itong mababait. Ayan, nagpapastol po ng mga baka. Ayan mga bossing. Dami oh. May mga inahin. May mga barako mga boss. Halo-halo po itong mga bakang ito. Napakarami oh. Nandito pa po sa kabila oh. Ito ay pinapastol. Napakababait naman ng mga bakang ito. Ito pa po. So ayan, nagpaalam tayo dun sa nagpapastol kung pwedeng mabidyohan itong mga baka. At pwede naman daw, kaya ayan. Pinapakita ko sa inyo guys yung mga bakang nandito. Napakarami pa ito mga bossing, mga nangangalat. Ayan oh. <laughs> Nakakatuwa. At ang sabi naman daw ay mga babait naman daw ito. So, pwede tayong lumapit. Ayan. Doon pa oh. Isang kumpul pa yun doon. Mga payatin laang. Kung ito ay ipipids, tataba tong mga to. Karamihan babae. Ang mga baka na ito.
Mga anak nitong mga inahin. Parang nambababa na itong isa na ito. May mga bisero na. Hindi lang tayo masyadong lalapit doon sa mga inahin na may bisero kasi diba baka nagtatapang. Ayan oh. Ito, maganda ang katawan nitong kulay brown. Ganda ng katawan. Pa mga bossing. Nakakatuwa. May mga nagbabantay dito sa mga baka. Ilan sila? Parang mga apat. Nakakatuwa oh. Ayan pa yung isang inay ng brown. Iba-iba ang kulay. Brown at puti. Ayan mga bossing, parang pauwi na sila. <laughs> Paakyat na. So mamaya-maya raw mga bossing, mga alas 9, dadalahin na ito sa ano, sa taas. Ipapasok na po. Ayan mga boss oh. Gandang makita. Gandang panoorin mga bossing oh. Astig. Kala ko kambing lang ang pwedeng ipastol ng maramihan. Pwede rin pala mga baka. Ayan oh. Grabe oh. Ito, may malaki ditong ganador mga bossing. Pinakita ko na ito kanina. Kulay brown mga boss. Ayaw, pupunta naman sila doon. Ayan oh. Kuya, isa po kayo nag-aalaga dito?
Apo.
Ayan. Ito sila ko. Ilan po kayong nag-aalaga? Nagbabantay po dito?
Bali, apat po kami dito.
Apat nga. Anong oras kayo magpapapunta doon?
Mga alas 10 po.
Nakakulong itong mga ito doon sa taas? Ganun. Mga
Pwede silang kuhan, gawa ng mga Dumaraan po ng sasakyan.
Pwede ba kami sumama sa inyo doon pag ano, pag Oo.
Nag-aaboy po. Opo.
Yeah, so, thank you. So ayan mga bossing, apat silang nagpapastol dito. Ay, napakarami. Nag ano na sila dito? Nagliban na dito sa kabilang kalsada, nagsama-sama na sila dito. Pero ayan oh, ayan pa oh. Ha, may mga bisero. Ayan, sama-sama na sila dito, bossing. Ganyang karami. Nasa 100 daw ito mga boss. Siguro dumami ito ng ganito dahil sa maraming inahin. Siyempre palaging nanganganak mga bossing. Kaya sobrang dami na nila. Sa isang taon siguro ang dami. Lalong marami ito mga bossing. Manganganak na ulit yung mga inahin. Dami oh. Paliban-liban lang sila oh. Mamaya mga bossing, sasama tayo dun pag ano, pagdala sa koral nila. Baba naman sila, pababa. Kailangan itong bantayan. Kasi pag yung may mga sasakyan dito dumadaan mga bossing, baka makadisgrasya. Pinapasto lang. Ayun pa yung iba oh. <laughs> Ang dami dun oh. Yun. Nagbabaan na ulit. So ayan mga bossing, nandito na ang mga baka sa kanilang destinasyon. Ayan. Ito po, isang umpok. Ayan oh. Dami dun oh.
So ito mga bossing, nandito na. Nagpapahinga na yung mga baka oh. Hanggang dun. Napakarami, bossing. At ito naman ay mababait. Ay, ayan po. Pag may ganito kakaraming baka, hirapan na mag-ula. Pero kung may ito, malaki po yung kanilang kulungan. Kaya naman sama-sama na sila dito. Mga alpas lang po ito mga bossing. At halo-halo na po ito. Halo-halo ng klase ng baka. Halo-halo na may babae, may lalaki. Kasama yung mga bisero. Pare po oh. Dami pa po ito. Kanina kasi, andun ito sa pastulan. Hindi natin gaanong makita. Ngayon, andito na po sa kanilang kulungan. Hello! Ayan po mga bossing. Napakaganda naman dito, bossing, ang kanilang ano oh, location oh. Naari pa ka, bossing oh. Papahinga na sila. Sa isang araw, isang beses lang sila, bossing, nag-aano, pinapastol. Sa umaga lang. Ayan po oh. Ay, mga bisero oh. Mga gumagala. Mababait naman sila mga bossing. Ayan nga oh, hindi sila tumatakbo. Baka nga ako ang tumakbo dito. <laughs> Kapag sinugod nila ako dito. Ayan. Uy, may nagagalit. Bakit yun? May nagagalit, bossing, na baka.
Sari-sari po ang kanilang ano dito. Ang kanilang mga baka. Ay, may bisiro naman. Oh. May sumusunod sa akin. Nagagalit yung isa. Ewan kung bakit nagagalit. Naglapitan dun sa nagagalit, oh. Bakit naman kasi nagagalit si Bossing? Ah, nag-aaway sila. Kaya pala. Ikutan natin yung mga baka. Laki nitong brown, oh. Tama, ang laki nito, oh. Dito naman, napakatalaw naman ito.
Palito lang.
Hindi kaya ito mga susuag?
Alin?
Kapal din ng isa na yun. Ang init. Tingnan mo, napakaastig naman ito, oh. <laughs> Ito naman ay papahinga. Ang daming baka dito nakasuga. Yung iba ay nasa ibang lugar pa. At ito po yung may-ari. Nag-ayos nito mga pakain. Bakit po mga tubo ang pinapakain nyo, sir?
Pakain ni tubo.
Wala po kayong ano, yung napier. Hindi po kayo nagnanapier.
Meron!
Ah, may napier din po kayo.
Oo. Yan ha, nasa tabi ng tubuhan.
Ah, ito. Ito kasi tubuhan ito. Tapos may napier din pala sila pinapakain sa kanilang mga baka.
Oo.
Ah, pangalan niyo, sir?
Kapitan Tura, Magsinaw.
Oh, si Kapitan.
Barangay Ayaw-Iyaw.
<laughs> Si Kapitan pala. Ito lang ba ang baka ninyo o mayroon pang iba?
Kakatubo pa. 15 yan eh.
Andun pa daw. Ah, 15 lahat yung kanyang mga baka.
Yan, marami yan. Binta ko na yung mga maliliit at nagula na.
Mga malalaki.
Walo ang aking bisiro dyan eh. Ay ngayon, binenta ko na at nagula na.
Nabenta na.
Makakwala, mamamayat lang sila.
<laughs>
Wala naman ako kulungan. May kulungan ako nasa bahay. Malayo.
Ah, nakasuga lang pala talaga ito. Ano?
Ako na kuwan. Ulanit arawin na yan dyan.
<laughs>
Ulanit arawin na.
Tapos itong tubo ang kanyang pakain.
Oo.
Pero nagpapakain rin po kayo ng feeds.
Pichi wow.
Pakain din po ng feeds.
Saka trigo, yun.
Feeds at trigo. Wow.
Araw-araw, meron trabaho.
<laughs> Ito ang kanyang libangan. Ayan mga bossing, oh.
Tapos pinakain ko na yung baka. Yung mga tinitira.
Magaganda po ang kanyang mga baka. Yung iba daw bossing ay na ano na, naibenta na nila yung mga maliliit.
Sa inyo po ito. Oo. Sarili naman. Gatas, media. Lagi na. Araw-araw yun, nakakatrabaho. Yo, pag Sabado, nakakapag parada naman ako.
Ah.
Libangan ano po, sir? Di nakakuha ko niyan.
Maganda pati po pagkakitaan ano.
Ba, maganda. Eh, nito siguro mga 300. Pagka may mga anak.
Aba. Laking
O, isa mo kikitain yun, mag-abroad ka, mag-Dubai ka, hindi ka makakaipon ng 300 isang taon. Hirap nga lang. Sadyang tiyaga. Sakripisyo.
Kayo po'y namimili rin sa ano dito sa paradahan.
Oo, dati ako ay baisil ng baka. Ako ang pinakamaraming nagdadala dyan sa Padre Garcia ng Masbate.
Eh bakit po kayo tumigil po?
Ay may edad na.
<laughs> Hindi na kaya.
Ako ay nalulula na. Kaya ako na, ako ay 63 na. Alam mo lang tingnan eh. <laughs> Malakas na ang katawan. Laging napapawisan. Lahat. Yung mga magbabaka sa Padre Garcia, kilala ko lahat. Mga barkada ko, sina Mang Pio, sina Mang Ingo, mga anak.
Siya pala ay buy
Sina yung mga bata daw, sina Nunot. Nakaw, yun yung mga bata-bata ko lang dati eh.
<laughs>
Sina paring Victor. Kahit yung tanong ako daw, kilala ko noon.
Tagapaghawak ko lang dati ng baka yan.
Ngayon po ay nag-ano lang kayo, nag-aalaga na lang, no?
Eh ngayon ako nag-aalaga na lang. Dahil natuklasan ko, mas maganda eh. Pag kaysa ikaw eh, hindi ka magaling magnegosyo, delikado. Ay di, matibay ang pera. Basta naibili mo, yun na, ayos na.
Mm.
Kahit di pasugal-sugal ng konti, basta naibili mo, hindi mo na makukuha na. Pag hawak ang pera, madali.
Siya
Dali mo rin. Sarap niya pag tagmura, eh, mga September na yan. Mababa na ang presyo. Ay ngayon eh, kaya ka mapakabigat ang laban ng mga online eh.
Online nga po.
Online ang mga bigat kalaban. Ay sadyang kuhan. Ay puti kami may tinawaran doon eh, mahigit na 200, hindi pa namin makuha.
Hmm.
Puta, may nakakuha ang iba, 300 pa, hayop na.
<chuckles> Ang laki naman, eh.
Maliit lang siya, babae.
Agoy.
Haba naman ang tainga.
Ito ang mga pakain nila, oh.
Isang bigay.
Tubo at napier.
O, mga 10 piraso.
Ayan. Wala silang koral. Yan, sinusuga-suga lang nila mga bossing.
Daga.